Uy, ang saya nyo makita magkakasama. Babalik pa ba ang MTV? Miss na nila. Babalik pa ba?
Yes, sir!
Ayan sila. Kilala nyo pa ba sila? So guys, alam nyo, kinikilig ako kasi nakikita ko sila nagkakasama. Sana suno, bumalik na sila sa dati. Mabuo na yung grupo nila. Kasi guys, meron kasing isang aberya eh, pangalan dyan dyan. Char! Kung sino man yun ang sira ng grupo nila, tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano sila ka-strong today. Guys ha, yung bago nilang page guys, may second account sila, 200,000 followers. Abangan nyo kasi doon ipopost yung mga video. Tingnan nyo kung gaano kasaya si Wim. Wim, happy ka, Wim?
Happy, happy. Ay, ganun na. Solid, solid, solid. Go. Kay gawas lang mi atong kwan. Okay. Ay, ano dapat kalapit? Duha ta gawas ha. Tol.
Tapos bata na, ugat ka.
Tripan to na.
Gi. Saman, G.
Tara.
Tara, pastig mo kayo.
Kinsa may gahi niyo diri? Gahi ka?
Tapang mo ah.
Asig di mo kabal mo ihap, tulo ra biya mo. Kami. Mag ano kayo mag ano kayo ako na. Laro na kayo. Yan. Yan na.
Kaya po pa na eh. Body eh.
Uy, uy, unsa man na? White lady.
Uy, di ko pwede na pagkadagkuhan na eh.
Kagi mang lumos na nga white lady na. Eh, managan ta oy. Tara, tara.
Hoy, asa man no? Uy, wait lady. Napay tao diha? Ako na bahala ni. Ah. Ah.
So what up guys, makita na tong mga animal karon kung unsay ilang mga dream car. Boss, say dream car nimo ron, boss.
Karon kaloy ani Lord. Mustang.
You know?
Nasakyan na nato ang dream car man.
Wow, shish naman ikaw.
Sa kuwa karon kape racer lang ang motor niya with uyab ba ang kas. Mawalan jud ako makamit karon, so next life na lang tong sunod.
Paldo japon.
Paldo yapon.
Ikaw diya.
Ako?
Oh, say dream car nimo.
Sa karon commute-commute lang sa nakamot-kamot. Wa man ko'y sakyanan. Wa pa'y uyab.